Hello mga kapatid, welcome to our channel. My name is Glenda and um, I'm your classmate, okay? Sa channel na ito, pinag-uusapan natin ang iba't ibang information about cancer and cancer treatment at uh, mga tips and strategies para makatulong sa ating lahat. Tayo man ay pasyente, survivor, carer, or uh, uh, medical practitioner sa lahat ng mga nanonood sa atin, okay? Uh, ito po'y para sa ating lahat. Okay? Kasi minsan po, uh, same din yung mga tanong. So ginagawa ko na in video form para pag may nagtanong, yung buong video na ang pinapadala ko para kompleto and then pwedeng balik-balikan. Alright? Sa araw na ito, pag-uusapan naman natin ang surveillance monitoring. Matagal ko na dapat gagawin tong video na to. Tapos nakita ko may nag-comment sa isang sa mga pages namin na, uy, yun yung tinatanong ni kapatid. Sabi ko, hindi ko pa pala nagagawa yung video. So, gagawin ko na ngayon. Surveillance monitoring. And usually po ito ay ginagawa sa mga cancer survivors. Para i-monitor, ano ba, sana hindi mag-recur, di ba? Pero actually, ito po ay para sa lahat. Even if you're on treatment for cancer, uh, kailangan ka ring dumaan ng mga tests uh, na ginagamit sa surveillance monitoring para makita kung um, your body is still fit for the treatment. Okay? Ngayon, define muna natin ano ba ibig sabihin ng surveillance monitoring. Okay? Define natin na surveillance monitoring. Ito yung uh, pinaka-basic na definition. Ito yung monitoring the behavior, many activities or information for the purpose of informing, gathering, influencing, managing, or directing. Ito po ay makikita natin talagang applicable sa medisina dahil tinitingnan natin, eh, ang minomonitor dito hindi lamang po yung galaw ng cancer, kundi yung pasyente mismo, kumusta ba siya? Malakas pa rin ba ang katawan? Sinusunod ba ang mga maintenance niya? At um, nagpapacheck up ba sa tama? So ang minomonitor dito, it's not only the cancer or yung body nung ano nung pasyente, hindi wala ba nag-a-appear, kundi yung pasyente mismo, yung kanyang behavior bilang tao, kasi marami po sa ating mga desisyon ay uh, makakaapekto sa ating uh, overall health. Okay? Ngayon, dalawang klase ng uh, surveillance monitoring, overt and covert. Yung covert, yung palihim. Ayan. Yung mga pulis. Nga tayo overt, lantaran, o oh, kailangan mo magpaganito. <laughs> Mga test na ito, kailangan daanan, magpapacheck up ka sa akin, okay? Para makita natin, ma-monitor natin, at uh, maunahan. Kung gumalaw man yung ano, C A, magbalik man, mauunahan natin yan. Alright? Sige po, pag-usapan natin. Ano po, ang tanong ng isa nating ano, nakapatid, ano po ba yung ibig sabihin niyang monitoring, monitoring na yan? O po ba yung test na gagawin? Okay, ito po. Isa sa mga gagawin, isa-isahin natin ha. Pinaka-basic muna lagay natin. Sinasabi ng doktor, oh, after three months, balik ka sa akin na. Naku, ako pumalya ako dito. <laughs> You know, kasi nag-pandemic, tapos may ano, may wala akong masakyan. May time, hinahatid ako ng ambulansya sa, <laughs> sa ospital, pero may time, yun. So may, na, ano, nag-online check-up na lang ako.
Pero maganda, especially pag breast uh, cancer survivor, breast cancer patients, yung pupunta mismo sa doktor para magkaroon ng physical examination, kakapain, meron bang mga something na tumutubo-tubo dyan? Wala ba? O praise God. Okay, una, check up, ha? Okay, pinaka-basic yun, sabi ni Doc, pumunta ka rito. Ah, uh, ang tawag mo rito, after three months. Pero maganda, humingi ka na ng prescriptions para pagpunta mo after three months, dala-dala mo na ang resulta ng iyong pinaka-latest sonogram or breast ultrasound or mammogram or breast x-ray o kaya kung ano bang meron, uh, ano bang ultrasound na required for your particular case. Okay? O yan ba ay uh, P E T, meron ba yung P E T scan, C T scan, or um, ano tawag mo rito, M R I. Kung ano man yung mga test na pinapagawa sa'yo. May mga ganyan minsan, okay? Kailangan dala mo na ang resulta. Minsan si doc nagbibigay ng advanced prescription uh, or advanced doctor's request. Yung iba naman pwedeng i-request kung naka-Viber kayo ng secretary ng doktor, pwede kang humingi. Okay? Basta kailangan makahingi ka. Doc, ano yung test na dadalhin ko next time bago ako pumunta rito? Pahingi na po ng prescription. Ay, oo, oo, oo. Sige, papadalang kita. Or bibigyan na kita ngayon. Okay? Kailangan monitor po natin yon. Next, x-ray. Ito naman sa x-ray. Sa lung, sa heart, yan, dito. Iba yung x-ray ha. Kailangan, yun kasama yon. Uh, usually, okay, balikan ko lang yung sonogram at mammogram. Depende sa iyong status. Minsan sonogram, ang mammogram kasi merong radiation. Hindi yan pwedeng less than six months. Dapat uh, six months to one year. Pag okay ka na, minsan one year okay na. Okay? O, pero importante yan ah. Ngayon, yung sonogram, wala naman siyang radiation. Kapag uh, strictly being monitored ka pa, minsan three months. Every three months ako, may time ng three months eh. Pero kapag okay ka na, minsan every six months, pwede ka na magpa-sonogram. May iba nga eh, bumalik after one year. Kami noon, sabi pwede na raw ako magpa-sonogram every year. Eh, sabi ni mama, bumalik ka every six months. O six months talaga ako nagpapacheck, nagpapacheck. Kung normal naman, di okay. Pero kapag ka may something, o i-report ka agad sa doktor. Okay? Pero, eh, syempre, maganda ipakita na rin natin yung test results. So, sonogram, mammogram, whatever ultrasound you need for your particular case. Okay, excuse me. Number two is x-ray. Number three, blood test. Ano ba yung mga blood test na yan? Uh, usually, di ba, mga C B C. May C B C tayo. Tapos, minsan hinahaluan. Uh, para sa may C B C, complete blood count. Okay, ito yung konting information na pwede natin i-share. Yung C B C, uh, it's the test that counts the cells that make up your blood. Red blood cells, white blood cells, and platelets. Okay? Your doctor may order a C B C as part of your routine checkup. Okay? At ito naman yung mga sakit, karamdaman na pwedeng ma-detect sa C B C. Okay? Uh, Anemia, autoimmune disorders, bone marrow disorders, dehydration, infections, inflammation, leukemia, lymphoma, myeloproliferative neoplasms, myelodysplastic syndrome, sickle cell disease, uh, thalassemia, medyo malalalim na to, no? Uh, nutritional deficiencies, and more. Okay, dahil lang yan sa blood test. So, importante yung complete blood count. Kung mapapansin po ninyo, kapag nagpa-blood test tayo, minsan or minsan sa usapan ng mga pasyente, oh, tas ang crea ko, crea, crea, creatinine yon. Ano po ba ang ibig sabihin ng, okay, uh, creatinine? Uh, ang creatinine ay blood test para malaman yung level ng creatinine sa blood. Okay, ang test na ito ay ginagawa para makita kung gaano kaganda ang takbo ng iyong kidney. Importante ang kidney, major organ po talaga ang kidney. Uh, pwede ring ma-measure ang creatinine sa urine test. Okay, kaya minsan pag mataas ang crea, tapos yung urine, parang, uy, may protein ako, medyo alanganin tayo doon. Alright? Uh, ako before, meron akong isang, meron akong isang uh, ultras, ano ba yung ginawa? Blood test. So, nagpa-ultrasound ako sa stomach. Kasi yun yung, ang tagal ko hindi nagpa-ultrasound sa tiyan. Ano naman, wala namang radiation. Dapat, ay mamaya, I'm getting ahead of myself. Pero, mamaya pa yun eh. Nasa ano pa yun, nasa number four pa yun. Nasa number three pa lang tayo. Anyway, dun sa blood test, parang, parang may lumabas yata. Banggitin ko rin sa ultrasound na may something sa kidney. Ay, pero tinitingnan ko yung blood test. No. Normal ang creatinine. Normal ang protein. Wala yan, wala yan. Ito, enough, wala nga. Oh. So, importante yung creatinine level. And minsan, may mga pasyente tayo maririnig, ang taas ng crea ko, ang crea, crea ko. May time din before na bago ako magpa-blood test, kumain ako ng samgyupsal. Ang daming pork, ang dami ko nakain. Sabi ko, naku, baka tumaas creatinine the following day. Ang ganda pa ng creatinine, okay? I'm not saying kumain kayo ng kumain ng meat, okay? May kanya-kanya po tayong diet. Pero, yun lang, ah, magandang minimonitor din natin yung intake natin ng meat kasi para syempre, maganda rin yung creatinine level natin. Okay? Creatinine is very, very important. Um, kasi minsan ito rin yung pinagbabasihan ng desisyon ng mga doktor kung pwede kang i-treat or continuous yung treatment mo for this cycle. Okay. Next, ano pa yung ibang mga nakikita natin? Yan, naku, sikat na sikat. S G O T, S G P T. Or, uh, may isa pang tawag dito eh, A L T, A L T. Ito po yung sa liver. Okay. Uh, kapag mataas daw ang resulta ng S G O T, ibig sabihin, isa sa mga organs or muscle na may lamang enzyme ay may damage, okay? Kasama dyan, yun nga, ang liver, uh, heart, brain, and kidneys. Pwedeng mag-order uh, si doc ng follow-up na test, okay?
Pag may something. Tapos ito pa, uh, yung S G O T, S G P T, di ba? Ito ay mga sensitive indicators ng liver damage or injury from dip-, uh, different types of diseases or condition. And um, ito yung mga ano, tinatawag na liver tests or liver blood test. Uh, may isa akong na-meet na doktor na isa doon sa mga protocol nila para maalagaan ang liver kasi nagpa-check ako doon. So, Dok, anong dapat ng monitor? So, niya, bawas ng matamis para maalagaan ang liver. And then, nung ina, may na, uh, recently, may inaaral din ako na sobrang importante ng liver, especially if you are on uh, undergoing cancer treatment kasi yun yung naglilinis sa ano, blood. So, kailangan yung liver din natin maalagaan and i-monitor. Kaya may mga ganito tayong test. Meron akong kakilala before na huminto siya ng Trust two kasi tinatamaan yung liver niya. Ngayon, uh, kunyari ako, yung recent test ko, nakita ko, oh, parang mas mataas ng konti yung ano ah. Normal last time, yung S G O T yata, tas yung, ano ba yun? S G O T something. At saka yung A L T. So sabi nung, ano, nung lab technician, ma'am, medyo mataas ng ganito. Pero sabi nung doktor, okay lang yan, ma'am. Kasi parang kung ang normal is one to thirty-six yata, parang nag fifty plus yung sa akin. Pero sabi niya, ma'am, ang ano dyan is, at least huwag aabot ng three times ng normal. Kunyari, kung thirty-six or thirty-three yung normal, huwag aabot ng ninety plus. Ah, sabi ko, ganun pala kako yun. So, tuloy-tuloy, okay pa rin siya. Pero ako, tinitingnan ko na kung ano yung pwedeng gawin. Ah, pag ganun ako, nag-research na ako anong pwedeng gawin. May isang doktor na nag-discuss, uminom ng coffee, yung maayos na coffee ha, hindi yung instant, hindi yung may creamer, at kumain din ng combination ng mango and pineapple shake yata. Parang ang tamis naman yata nun sobra. Pero yun, mayroon pa rin, mag, mag-research po kayo ano mga pwedeng gawin para uh, gumanda yung ating S G O T, S G P T. Uh, feeling ko rin kinulang ako sa tubig kasi yung water jug ko na iwanan ko sa M R T station ng dalawang linggo at hindi ako nakakainom ng two liters. Pero sabi ko dun sa doctor, dun sa secretary ng doctor, ate, I'll fix it. Because I wanna take control of my own healthcare, okay? Uh, medical care bibigay ng doktor pag nandun tayo. Pero once lang yun during treatment. Kung nakaharap lang tayo ng doktor. Pero yung pinaka-basic na healthcare mo, ikaw pa rin ang gagawa, kapatid. Okay? At kasama doon, uh, ako, yung pagbabasa ng mabuti ng mga blood test at pagpapa-blood test. Okay? Ganito. So ako, inaral ko kagad ano yung dapat kong gawin, ano yung dapat kong i-adjust. Okay? So sabi ko, I'll fix it. Alright. So blood test importante. Um, meron pa tayo naririnig minsan segmentors kasi for chemo patients, di ba, may mga tina times times. Medyo complicated na kasi yung segmentors, pero ang importante is lahat yan, test natin, ma-maintain sa normal level. Now, for all cancer patients on treatment, may possibility na magsisirko-sirko dyan. Makikita nyo kagad high, low, high, low, high, low.
Uh, usually, ang isasagot ng doktor, eh, normal po talaga yan sa nagkaka-cancer or sa on treatment, normal po talaga. Pero I wanna take it a notch higher. Nagre-research talaga ako ng mga dapat gawin, ng mga pagkain na dapat kong kainin or habits na dapat kong baguhin para i-improve yan. Katulad doon sa S G O T na nabanggit ko, sabi ko, dadagdagan ko ang inom ng tubig. Okay? At sinisikap ko rin. Maganda syempre yung colon maano din, malinis din. Okay? So, kailangan nakaka-poop tayo regularly. Okay? Although, hindi yun connected sa liver, but still for overall health na rin, yung gut health. Importante yun. Okay? Um, next na test. So, nadaanan na natin yung blood test, no? Uh, number four, ito yung nabanggit ko na kanina, full abdomen ultrasound. Uh, wala pong radiation yan, pwede niyong gawin kahit three times a month. Uh, yung blood test, wala namang kaso dyan. Ako, may time, magkakasunod na araw. <laughs> Magkasunod na araw, nasa ospital ako, kinukunan ako ng dugo for blood test, walang problema. Yung x-ray, balikan ko lang. Yung number two natin, x-ray, ha, bago ko makalimutan. Usually yan, pwede yung one year, okay? Six months, medyo alanganin ako magsabi ng six months, pero pwede yan one year. Safe tayo dyan. Okay, so, uh, number two natin is x-ray, number two is blood test, number four, full abdomen ultrasounds. In different parts ng abdomen natin, uh, pwede nun makita. So, titingnan natin. Doon ko nga nalaman na nasa ilalim pala ng left breast yung heart. Sabi ko, akala ko nandito kasi sa mga drawing, sa mga, nandito yung heart. Sa may ilalim na, ng left breast. Sabi ko, talaga ba? Okay, so doon titingnan ang iba't ibang parte na. So, may upper abdomen, lower abdomen. Maganda magpa-check po tayo. Kasi ito yung biglaang test na kinailangan kong gawin. Kaya nakita, uy, meron daw something sa ano, sa, sa what's this, uh, kidney. Awa ng Diyos, hindi naman pala. So, maganda nang mag-check. At syempre, babantayan na rin yung, kunyari, may nakitang something doon. Uh, ano naman, benign naman yun. Parang ano lang siya, cyst. Uh, si, di mag-monitor na rin, damihan na rin ang kain ng gulay para wala nang umalagawa pang problema. Okay? Kasi minsan may mga uh, karamdaman na very, ano, very deceitful, wala silang symptoms. Okay? Ang dalawa sa alam ko ay kidney problems at uh, yung lung, problema sa lungs. Wala kang kaubo-ubo, walang something, pero may problema na pala. Okay? So yun, full abdomen ultrasound, uh, ikaapat. Ikalima, urinalysis. Okay, bibigyan ko kayong mamaya nga pala ng mga tips kung ano mga bagay na dapat nating tandaan kapag dumadaan tayo sa mga test na ito. Okay, number five, fecalysis. Okay, ito yung kukuha ng sample ng stool. Next, number seven, uh, Ah, nabanggit ko na ito kanina, physical examination. Kakapain dito. Kailangan marunong tayo mag-check. Pero, kailangan uh, nagpapakita rin tayo sa doktor para siya, siya mismo nag-check. Next, E C G. Okay, ano ba yung E C G na yan? Doon sa clinic na pinupuntahan ko, magkatabi yung E C G at uh, two D echo room. Litong-lito ako. E C G is uh, electrocardiogram test, E C G. Para saan ang E C G? Okay, it will help detect problems with your heart rate or heart rhythm. It can help doctors tell if you're having a heart attack or if you've had a heart attack in the past, okay? Uh, isa yan sa mga ano, importanteng test na ginagamit for cancer patients who are on treatment. E C G, tinitingnan kumusta pa ba ang puso. Next, two D echo. Ano naman yung two D echo? Okay, two D echo test produces images of different parts of the heart on a computer screen, which is later evaluated by a cardiologist to check for any damage or blockage of the heart tissues and valves. Ito yung test na tuwang-tuwa ako kasi iba-iba yung tunog. Eh kasi nagtatrabaho ako sa pelikula. So yung sound effects minsan naririnig na, oh, sabi ko parang mga pumapagaspas na ano, na, na dahon sa gabi. Nakapikit ako, tapos narinig ko minsan parang may naglalam, tatampisaw sa ano, sa putik. Sabi ko, ayan yung tumatakbo na yung aswang. <laughs> Ang wild na imagination, parang ina, tumatakas na yung aswang, yung tumatakbo. Oh, shit. Basta hindi ko magawa yung sound, pero nakakatawa, enjoy na enjoy ako sa two D echo. Kaya lang minsan pinapatay yung sounds. Ako gusto ko, naririnig ko yung sounds. Okay, yun yung two D echo. Importante yung test na yan. At ang doktor ang magbibigay ng prescription or ng request kung kailan gagawin itong mga ito. Okay, now tips! Kapag tayo ay magpapacheck up para gawin ang ating surveillance monitoring. Number one, maligo! Maligo po tayo mga kapatid. Sabi nung friend ko na taga U K, I don't know if this is in Spain. Ay yata, sa Spain yata yung kinukwento niya. Yung mga seniors daw alagang-alaga doon, doon sa healthcare system nila. Sobrang ganda ng healthcare system sa Spain, sana all. Okay, tatawagan para yung mga seniors kapag may ano, pupuntang healthcare worker sa bahay. Oh, ma'am, check up pupunta ho, ah, check up po today, pupunta dyan healthcare worker, maligo po kayo, ha? <laughs> Tayo din po maligo. Ah, syempre, mag, mag ano, mag-deodorant or mag-alcohol sa kilikili para walang body odor. Okay, number two. Ah, magtanong na tayo kung kunyari sabi ng doktor, oh, dito gagawin mo tong test nito. Magtanong na tayo kung saan libre or saan ang mura. Ah, magsadya po kayo sa ano, sa PhilHealth. Alamin niyo kung ano yung mga libre. Alam ko po libre yung blood test yan, libre yung x-ray. Alam niyo po yung iba pang libreng mga test. O kahit po hindi kayo member, alam ko pwede kayo maka-avail. Yan ang mga papasyalan nyo. Huwag tayong punta ng punta sa mall. Pumunta kayo. Ako nung isang araw, namasyal ako sa Pag-ibig. Eh, puntahan nyo rin po yung PhilHealth. Ah, next po, Saan din yung mura? Ako ha, hindi ako, ah, yung pinupuntahan ko rito, yung clinic sa may amin, mura talaga. As in, nagpapasalamat ako kasi ang linis, ang tahimik, ah, basta gustong sabi ko salamat dito ako nakatira sa barangay na to kasi nilalakad ko lang yan eh. Malapit sa Ultra. Sa tapat ng Estancia Mall, may clinic doon. Doon ako nagpapakonsulta. Talagang, wow, sobrang happy. Ang bait. Pwede ka makipag-chat sa kanila, sasagot ka agad. Mag-chat ka sa kanilang page. Sige na, sabihin ko na, New World Diagnostics. Ayan. <laughs> Okay, mura dyan, mura. Okay, next. Alamin kung may fasting. May mga test. I think ito yung mga lipid profile. Kailangan ng fasting eight hours. Kung fasting, oh, dapat ten o'clock ang last meal. Huwag nyo naman pong sagarin yung kalahating kalderong kanin, kinain nyo lahat, okay? Um, kailangan ano, uh, alam nyo kung ilang oras yung kailangan, alam nyo kung may fasting, kasi may time. Hindi naman nilinaw, hindi naman ako na-inform, wala naman palang fasting, hindi ako kumain. <laughs> Pagdating doon, oh, no, bawal daw din tubig. Pagdating doon, injection na, na sabi ko, baka walang makondugo. Sabi ko, hindi naman fasting, di ba? Hindi oh. Sabi ko, hindi niyo ako pinakain. Tapos sabi ko, pwede ba uminom muna ako ng tubig? Baka wala tayong makondugo. Pinainom muna ako ng tubig. Tapos minsan may baon din po akong biskwit. Okay? Kung may fasting, magbaon na kayo ng pagkain para right after fasting, kung malayo man ang kainan, may makukuha kayo kagad na prutas or sandwich. Okay? Alright, next. Sundin kung need ng, ah, yung ano, yung pampa, kasi ang pina, nire-recommend sa akin, ano, eh, Dulcolax. May mga test, ah, like before, kunyari, C T scan. Ah, may sinasa, oh, mag-take ng Dulcolax bago, ah, the night before. Sabi ko, ano ba itong Dulcolax? Eh, di tinake ko. Yung pala, para luminis yung tiyan. Kasi may test ako before, nung twenty nineteen. Hindi malaman yung test. Sabi niya, mami, naka-block po na. Ay, shucks. May blockage po sa intestine. Ay, nako. Constipated. So, kailangan malinis yung tiyan. Nung nagpa-C T scan, ito yung naalala kong pinatake ako ng dalawang Dulcolax. Pero ha, doktor lang ang magsasabi, ha? Okay. Next, urine. Pag kukuha ka ng urine sample, yung middle. Ah, wag yung pag, uh, wiwi natin in the morning, ah, yung unang patak yung kagad, middle. Tapos maganda may baon ka ng tubig. Tapos, ah, kasi minsan sa clinic, baka walang tubig, magbaon ka na rin. Kumbaga, i-clear nyo kung kailangan yung, kasi minsan ako sa bahay, nag, nag, ano na, nag-urinate na ako. Pwede naman yung pagdating sa ospital, yun pa rin eh. Okay, ay, ay, yun pa rin. Nag-urinate na ako. Pero sa ospital, madali naman mag-urinate eh. Inom ka lang ng maraming tubig, after fifteen minutes, ready to go ka na. O di sahuri mo yung middle. Okay, gawin lang natin ng malinis ha, punasan ng tubig. Pangalawa, fecalysis. Fecalysis yung sample ng stool.
So, may lalagyan kayong ganyan, kukunin sa clinic. I would suggest doon na kayo sa clinic gumawa. Kasi, ito medyo challenging lang to, especially kung nakapoop ka na sa bahay. Minsan kasi, nakakatakot pag maipit ka sa traffic, may expiration po yung stool sample na makukuha natin pag galing sa bahay. Magandang sa bahay, uh, sa clinic kumuha ka pa rin. So, anong dapat gawin? Eh, alam mo, nakalimutan ko yung strategy ko, pero nakaano, eh, ano yun eh, nangyari to nung C T scan. So, malinis na yung channel sa bahay, nag, ano na, nakainom ka ng Dul-, Dulcolax before, hindi ka pa kumakain. Pero awa ng Diyos, pagdating sa ospital, go pa rin. Konti. Konti lang naman ang kailangan. Huwag po kayo magpanik. Konti lang. Kahit maliit na maliit lang, ganito lang. Ah, ito po sa lahat na magpapaano ha, magpapa-fecalysis. Yung pong sample <laughs> nyo, kunyari ganito. Huwag nyo na akong i-twirl. <laughs> Kasi may, meron akong friend na nurse, may nag-submit daw sa kanila, naka-twirl pang gano'n. Parang, ano yan? Ice cream, te? <laughs> Huwag nyo na akong i-twirl, ha? O, konti lang, konti lang. Huwag nyo na, huwag nyo nang lagyan ng design. Konti lang. Isang plok, isang drop lang na gano'n. Goods na tayo dyan. Alright? Next, magdala ng tubig if needed. Nasa bottle. Uh, listen to the instructions carefully. Minsan, magdala kayo ng dalawang litro. Para saan yan? Okay, minsan yung dalawang three, uh, litro, ipapainom sa'yo before. Before kasi kailangan punong-puno yung pantog bago ka dumaan sa test. Alam ko, naranasan ko, nang pinainom ako maraming tubig, yung stomach ultrasound. Ah, ang, ang pinainom ako ng isang litro before ay yung uh, before ako i-C T scan. Yung pangalawang litro yata, after, hindi ko na matandaan, basta dalawang litro yung pinadala sa akin at naubos ko lahat yun. Ah, I think after na yung isa, I don't remember exactly. Pero dalawang boteng malalaki yung dala ko at naubos lahat, nainom ko lahat. And I was um, very thankful na sinunod ko yung instruction na, uy, dalawang, dalawang litro nga pala yung dapat gawin. Okay, so, uh, lagay nyo lang po sa bote, dalhin nyo sa, lagay nyo sa bag, yung di matatapon, para pagdating sa ospital, meron kayong bote, hindi kayo balik ng balik dun sa kuhaan ng tubig. Okay, next. Wear a sports bra or a bikini top na walang wire para hindi na kayo pagtanggalin ng bra. May mga sports bra, especially kung ang dadaanan is x-ray or yung parang scan ng chest. Pwede pala na wag na magtanggal ng bra kung naka-sports bra ka or naka-bikini top. Sabi ko, ah, kasi ako nag- naka-wire eh. Sabi ko, ah, pwede pala. Eh, may bikini top dito. Eh, pwede naman pala yon. Okay, next, number nine na tayo. Tell the doctor kung ninenervyos ako. Doc. <laughs> Ninenervyos ako. Pwede niyo sabihin yon, okay? Uh, at usually naman, very encouraging sila. Minsan, pagka may assistant, pwede bang pakapit, pahawak. Uh, tapos sabi, ma'am, sige po. Okay, yan. So, para lumakas ng loob, konti ang ating loob. Okay, and very gentle naman yung ating mga doktor. Number ten, i-note ang date kung kailan dapat Uh, ang next na check-up, ito pag check-up, check-up na to ha. Mga dates na i-check nyo kung kailan yung dapat na next na check-up or kung kailan yung date makukuha yung resulta. Kasi, kung ang check-up nyo kunyari ay Friday, tapos yung resulta nitong test na ito ay three days pa bago makuha, eh kailangan tansyahin nyo yung araw ng punta nyo. Dapat Lunes pa lang nagpunta na. Bo. Kaya, alamin mo yung schedule ng clinic, ma'am. Two, ano yan? two day echo, ma'am. Ano yan? Ah, E C G, three days yan. O, si, ah, dito si advance natin ng konti. So, alamin mo ha, yung galawan sa ospital, yung clinic, ilang days bago makuha yung test na yan. Pag blood test, mabilis lang yan. Pero, yung mga two day echo, E C G, minsan three days. So, dapat nakaschedule yung punta mo sa ospital at meron ka allowance para makuha mo yung resulta at pagpunta mo sa ospital, harap kay doc, dala-dala mo na. Okay. Next. Ito, number eleven. Ito na yung last. Ah, hindi. Pang twelve na pala to. Oo. Oo. Isa-isahin natin ulit mamaya. Ah. Basahin ang reseta. Pag may reseta, make sure na intindihan mo kasi naranasan ko to recent, actually kahapon. Hindi mabasa nung taga drugstore, <laughs> sabi niya doon sa, sa isa, ma'am, ano nga to, ano nga to? Magandang ikaw mismo nababasa mo yung resulta. Okay? Alam mo kung paano. At pasulatan mo rin kay doktor, Doc, nakakalimut, kailan nga ito? Kailan nga ito? Pang ilan nga ito bago ba kumain? Pagkatapos kumain, magtanong nyo na. Okay? Huwag na tayong mag, ano, mag, uh, hindi naman magdunong-dunungan, pero parang basta itanong nyo na lahat. Itanong nyo na para may, oh, ah, sabi rito, ano, bago kumain. thirty minutes bago kumain. Okay? Para guided tayo. Isa-isahin natin, mga tips natin. Maligo. Ikalawa, know kung saan ang libre or mura. Ah, ikatlo, ayun pala ikalawa kung saan ang mura. Okay. Ah, sorry. Number one, maligo. Number two, know kung saan ang libre. Number three, know kung saan ang mura. Number four, know kung may fasting. Number five, sundin kung need ng Dulcolax. Okay? O yung pampalinis ng tiyan. Ah, okay. Number six, uh, kung mag-urinate or magpapa-urinalysis sa middle kukunin. Uh, tapos number seven, kung fecalysis, small lang, hindi na kailangan i-twirl, wala na kailangan design. Number eight, bring your own water if needed, nasa bottle. Number eight, number nine, wear a sports bra or bikini top na walang wire. Number ten, tell the doctor kung ninenervyos. Number eleven, inote ang date kung kailan makukuha ang result at kung kailan ang check-up na next. At number e, at number twelve, basahin ang reseta to make sure na ikaw mismo naintindihan mo yun. Okay, so mga kapatid, yan po ang ating tips tungkol sa surveillance monitoring. Kaya itong video na to ay balik-balikan nyo po. Pwede nyo pong i-share sa inyong mga group chat, sa inyong mga Facebook groups para sa mga pasyente kasi very important information itong surveillance monitoring at kailangan ito ay natutupad natin. And If you want more tips on cancer treatment, side effects, or managing life during cancer treatment, physically, emotionally, psychologically, and then spiritually, meron po tayong book or manual na isinulat, ang Stage three G. Ito po ay nakalaunch na noong twenty twenty pa. And, uh, still discounted. All you need to do is go to w w w dot the pinky town dot com para po meron kayong personal copy nitong manual na ito or guide for cancer patients and caregivers, okay? And syempre po, when you purchase, meron din pong dalawa pang libreng aklat. Alright, so just go to w w w dot the pinky town dot com. Okay, mga kapatid, maraming salamat sa inyong lahat. God bless us all. Stay safe. Keep, uh, on praying. Don't forget, habang may nakikinig sa panalangin, matatapos din ang dilim. Bye-bye!